Ber ber na pala ngayon, kaya hindi na mapipigilan na lumabas si Jose Mari Chan. <laughs> Ngayong araw nga na to ay Martes at papunta tayo sa supermarket. Wala na kasing toyo, wala nang suka, wala nang sabon panligo, kaya <laughs> kailangan na natin maggrocery. Kahapon pa nga sana ito naka-schedule, Lunes, kaya lang sobrang ulan ng ulan kahapon, kaya ngayon tayo nagpunta. Malapit lang naman dito sa amin, siguro mga 10 minutes drive lang. At yun nga, pagdating ng hypermarket, ito naman ang problema, punong-puno ang parking. Siguro dahil dalawang araw pa lang nakalipas yung sweldo. Napansin ko lang kasi dito, pagka ganito ng mga petsa eh, maraming namimili. Kaya bukod sa maraming nakaparking o puno yung parking, minsan traffic din. Ay hindi minsan, madalas pala.
Lalo na pag pahapon na.
Ayun, after 30 minutes, nakaparking din kami. At nakapasok na nga kami sa loob. At ayun, bumungad sa amin ng sound, kantang pamasko na. Kasi ber ber na pala ngayon, kaya hindi na mapipigilan na lumabas si Jose Mari Chan. <laughs> Pero sana lang mapigilan yung pagtaas ng presyo ng bilihin, ano? Diyos ko Lord, pagpalain mo kami para naman kami ay may pamasko, ang handog. Este, handa pala. <laughs> So yun nga, pinamili lang naman natin ay yung mga importante. At habang nasa loob nga kami ng supermarket, biglang bumuhos ang ulan.
Oh my God, umulan na naman. Naririnig natin dito sa loob ng ano, supermarket.
Ayun, nagpatuloy na lang kami ng pamimili habang naririnig yung buhos ng ulan sa labas. Ayun, pati sa counter, mahaba din ang pila, kaya buti na lang merong upuan sila dito. Kaya naupo muna tayo. Nakakapagod din kaya mag-ikot-ikot. At yung magbutingting dito, magbutingting doon. <laughs> Siyempre, ganun talaga. Customer is always right, di ba? Kailangan good quality yung binibili mo, tsaka mura pa. Dito natin gamitin yung pagkawais natin. <laughs> Ayun, tignan nyo nga, oh, ilang piraso lang yung binili ko. Umabot na ng ano, ayan, oh, 2,000. Bilang na bilang sa daliri yung pinamili natin, eh, 2,000 na agad. Ganun talaga, wala tayong magawa, eh. Yun, tapos namin namili na kumain muna kami, ginutom ang mga person, eh. Buti na lang at may murang makainan dito. So, ayun nga, pagkatapos ay umuwi na rin kami agad. Yun lang, wala na ngang ulan, tumigil na, pero ayun na naman, nagbabadya na naman, oh. Dahil makulimlim na naman at saka ayun, oh, ang kapal ng ulap, oh. So, yun lang guys, ang ating mini vlog for today. Maraming salamat sa pagnood. Hanggang sa muli. Bye. God bless.